Charge! Nice, so nice!
Tayo ngayon ay naglalaro at nagbabalik sa ating YouTube channel. So tayo po ngayon ay mag- mag-ranking. So sorry po kung maingay po background ko dahil may patay po sa amin. Ayun lang po. So gagamitin po natin ngayon ni Alucard. Ako po ay Alucard user. At sana po i-follow niyo po ako kahit ako ay bagong ano lang po. Nangangarap lang din po ako na maging YouTuber. So start na po. So, ayan po. Habang hinihintay po natin, mag-claim po muna tayo. Ako po ay wala lang din po ako. Skin at ako po mahirap lang din. So, uy, sana all. Si Jimmy. Ay, si B pala yun, guys. So, paki-subscribe na lang po ito. Ah. Paki-subscribe na lang po ito ang aking channel. So, sana po, hindi nyo po ako i-bash and i-ano. So, ayun lang po. Thank you. Ayan po, mag-a-Alucard po tayo.
Charge!
Kailangan ko lang po.
Nice, so nice!
Ayan pa lang po yung hero natin dahil kasi simula pa lang po natin mag Mobile Legends Bang Bang. So, sana po mag-Alucard. Ito po, kung ito po pala ang aking build kay Alucard. Kung magustuhan nyo man po, gawin nyo lang po. Wala po ang so, ayan po. Hindi po. So, stop ko po muna habang sa mag-game. O kaya po, okay na po yan. So, sorry po kung maingay po yung aking background dahil madami din po dito naglalaro, guys. Sorry po ah. Ang naman eh. So, tara po, mag-focus na lang po tayo sa laro kaysa po sa ano. So, ready na po kayo? So, tara na po guys. May ano na din po pa L P D. Kaya, so, kahit saglit lang po yung video natin, twenty minutes lang po. Sana po magustuhan nyo pa din po. So, nagloko po ako kanina. So, ayan na po guys. Maglalaro na po tayo. Wait lang po guys ah. May dumidikit po sa akin ditong maingay. Gusto po masira pag pag re-record ko guys.
Five seconds till the enemy reaches the battle. Smash them!
So, madami po malalandi dito guys.
なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。
So, ayun na po guys. Magsisimula na po tayo guys.
Anong magandihan? Oo nga,
So, sana po i-subscribe niyo po ako.
I was born.
Sana kayo sa akin, di ba?
So, yung diamond po nila, ang tulong po nakapag-buff. Kaysa po sa akin.
Ito po guys, ano, nagbabalik tayo.
So, tayo po ngayon yung naglalaro. So guys, sorry po talaga ako maingay background ko dahil po madami po naglalaro at may patay po dito kaya po madaming tao.
With your blood.
So, nagdag po tayo doon, huwag niyo na po yung <laughs> pansinin. Mahal ko po kayo guys.
Okay. Initiate retreat.
Uy! Lamang kayo sa akin ba? Early pa lang ako.
An enemy has been slain.
So, level four na po tayo ito kalaban.
Try not to drag me down.
Initiate retreat. Okay.
Lolo mo guys, kailangan
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
So guys, run. Baka may dumating na kalaban.
Alam ko pala.
So, may passive pa po yung nana kaya po di muna natin natakin ngayon.
Let me show you the art of killing.
Bobo naman to ano, si Tamos.
So, sa akin po guys, wala pong mura-mura kaya po wag niyo po akong ibaba. Saka kahit po manood yung mga bata, wala naman po ditong mura. Hindi po ako nagmumura kaysa po sa ibang ano dyan. Nagmumura po kasi po lagi napapatay.
Let me show you the art of killing.
Tamos, no? Napakalaki po dito sa
Sana po, wag niyo pong ibabas ako.
I'll cleanse this land with your blood.
At sana po supportahan niyo po ako.
Hindi po ako baba.
Teka po guys, nagloloko po ako.
Nagmumula
I was born.
Supportahan niyo po.
Initiate you have slain an enemy.
So sorry po guys kung naglalag ako.
Okay.
Kasi po, madami na pong files ang cellphone ko para po sa inyo.
Try not to drag
Slain the turtle.
Ay, para sa kanya. Ayan ang cellphone. So, mamaya lang po, sa, aayusin ko po ito para po magkaroon, para makapanood po kayo ng ayos.
Ally has been slain.
Tayo na po sa
Eh, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, A, B, C, D, E, F, G, H, I love you.
Try not to
Will you marry me? Panis kayo dyan, guys. Para kay, para kay crush yun, guys. Subscribe, ah.
Wala sila sa akin guys, kaya
Chamba daw tayo, guys, kay Layla. Chamba ba?
kasi ano,
Okay, guys. Chamba daw. Tinatawanan tayo. So, mamaya, bubugbugin natin yung ano, ang Layla.
car pa ng car namin.
Kasi sa iba, guys, na, na, na pagka nabubugbog na nakalaban,
I'll cleanse this land.
Guys, laglag ako!
nagmumura. Teka lang, guys.
Everything will come to an end.
Hanap tayo hap, tamang timing para magamit ko. What is chamber?
Let me show you the art of killing.
What is it? What you gonna say? Tell me that you love me.
I was born.
Oo nga na, bawal ako guys.
What you gonna say? Tell me that I love you.
Oh, alamin natin.
What a shame because my lover was a snake. Little little liar, what you gonna say? Luging-lugi na po ang ating kalaban sa atin. Yung turtle Layla, bantayan mo. Tanggalin ko po muna to ah. Dito po muna ilagay.
Everything will come to an end.
Sorry po guys kung kita po siya. Dahil di ko po alam kung ano po ang maganda pang record. Sabi niyo, pakisabi na lang po sa akin.
The enemy has slain.
Kung ano po magandang pang record. Huwag niyo na po yung pansinin guys.
Demons, I'll cleanse this land with your blood.
Okay po ba ako?
Guys, no, nakapatay nga pala ako, no?
Sayang guys! Nakiisan tayo! Paano ba yan? Sabihin ko po guys, i-click na. At twenty minutes lang po ako.
Ally has been killing spree.
Shit!
Our turret has
Meka.
Tas lang eh! Pangalan
slain an
Francis, hindi kita bakla.
Demons, I'll cleanse this land with your blood.
At po ay i-ano na lang Makapag-call po tayo agad. Makapag-call po agad tayo.
Ay, so guys, sorry! Napatay po tayo guys.
Oh shit! Nanggugulat! Duya! Gulat ako dun.
Napatay tayo guys. Nagulat tayo ng direct doon. Pero kaya po natin to.
Alam ko guys, parang may cheat to. Para makatakbo.
Kayang-kaya natin to guys. Don't worry. Basta nabil natin B O D guys. Bubugbugin natin yung mga kalaban na yan.
Let me show you the art of killing.
So tignan natin kung ten minutes eh twenty minutes lang record ko guys. So tara na guys, tapusin na natin to.
Understood.
Guys, tapusin ko na para matapos lang aking kahirapan sa paglalaro ng Mobile Legends Bang Bang.
Under attack.
Yun na!
Launch attack. You have slain an enemy.
Ayun guys, wala na yung Layla. Hindi ko na nakita yung Layla guys. So, babago tayo guys. Don't worry. Ako bahala sa inyo. Baka Sigma boy to.
The enemy has
Ay, naku po guys. eight minutes pa lang pala guys. Tayo naglalaro. So, mukhang matatalo tayo.
Try not to drag me down.
So, ito guys.
Let me show you the art of killing.
So guys, ito po tayo.
Hindi yan, nagbablog ako. Nagbablog. Nagbablog. Nagbablog kami solo.
Try not to drag me down. Our turret has been destroyed.
Hustle tayo guys.
Request backup. Okay, our inhibitor turret is under attack.
May vlog yan. Ay, nakakal.
Demons, I'll cleanse this land with your blood. Understood.
Pa ito sa kay Francis to cellphone. Kay Papa niya. Pero kay Vincent to dad. Nandito kay Vincent.
Ally has been slain.
Pakita mo yung laro ko. Ito pa, may vlog na sila.
An enemy has been slain. Ally has
Pero laro.
killing spree.
May tawag ko.
Hello guys, dito po na kami. Ako
Oh, oh, John Francis. Ay, sayang mo kasi. Ito na mag-minion pa.
So guys, so sorry po ah.
Turret is under attack.
Dahil di po ako nakapagsalita ng ayos dahil po nagpo-focus po ako. Dahil po matatalo na po kami. So, po-focus po muna ako.
Let me show you the art of killing.
Ay, sinarge mo ang cellphone na maliit. Sabi ko, charge ka, di malulubat na rin yan eh.
Demons, I'll cleanse this land with
So guys, ito po tayo guys.
Bawal
Oh, social pa kayo. Tig, tig, ano pa kayo ng electric fan ah.
So guys, so ito po tayo ngayon.
Everything will come to an end.
So, tatlo po tayo guys. Stop ko po muna guys.
Si Vincent tsaka si Eddie.
So guys, dito po matatalo na po kami guys.
Our turret has been destroyed.
So, nagkakatawagan po dito guys. Yeah.
Inhibitor turret is under attack.
Matalo na po kami. So, stop ko na po muna guys.
Bibigyan ka na eh, may bago ka na.
So, stop guys. So guys,
Na.
Ay, pang-vlog natin yan.
guys! Talo na kami guys. Oh, shit guys. So, pakisub
Ito po lang sa akin.
pakisubscribe na lang ako guys ah. So,
Payagan mo naman.